So yun, magandang gabi sa atin. Nasa day 2 pa rin tayo ng ano natin, 5th anniversary. So kasama natin si Kasosyong
Christian Magtalas.
yun, oh, Christian, kapangalan natin. So malupit din to, no? So may mga tanong lang tayo sa kanya dahil isa ring OFW to eh. Marami rin tayo matutunan. At kailan ka nga pala huling alam mo na sa sarili mo na magpo-for good ka na dito sa Pilipinas?
Actually, ano eh, matagal din yung naging proseso para maisip ko talaga yung final decision na kailangan ko nang umuwi ng Pilipinas at kailangan kong pag-focusan yung negosyo. Ang isang bagay lang ang mismong nagbigay sa, nag-trigger bakit ako hindi napilitan, nag-decide na umuwi. Sa isang OFW, oo, nandun yung pera. Makakaipon ka, hindi mo poproblemahin yung ibang mga bagay na pinoproblema ng isang negosyante, pero ito lang isang bagay na iisipin nyo. Sa pagiging isang empleyado, hindi natin lubos maisip kung hanggang kailan ba ito matatapos, hanggang nasa comfort zone tayo. Walang challenges na mangyayari. Ang una lang natin pinagyayaman is yung may may-ari ng negosyo. So, kahit gaano pang kalaki ng pera ang maipon mo, pero kapag wala kang nasimulan na negosyong pwedeng bumuhay sa'yo, ang ipon mo mawawala lang. So, mas maganda talagang magano ka, magsimula ka ng bagay na pwedeng magpatuloy kahit na natutulog ka, kahit may sakit ka, alam mong kaya kang buhayin ng negosyo mo. Dahil sa pagiging empleyado, mauubos lang lahat yan kapag dumating yung tamang panahon na hindi natin sinasadya na dumating. Ganon. So, last year lang ako mismo talagang umuwi at talagang sinikap ko na alam kong kaya kong gawing i-execute at pagandahin yung negosyo, takbo ng negosyo ko.
So yun, ang galing nun, no? Siyempre, isang OFW din to sa mga seaman tsaka OFW. Ayun din naman talaga yung kailangan natin eh. Yung lakas ng loob, paano tayo mapag-transition dito sa pagnenegosyo natin. Kasi siyempre, ang hirap din naman na iwan yung ano natin, trabaho natin, tapos biglang magta-transition tayo ng wala, walang alam, walang ano. Alam mo yung na habang nagkukwento kayo, nag-talk ka ba yata noon, habang nagkukwentuhan tayo? Grabe, na-inspire ako sa yung pag-uwi mo ng Pilipinas. Ikaw mismo nag-inventory lahat, lahat ng ano.
Oo,
Ay, actually, anong ano mo nga pala, kasosyo, na industry?
Ayun. Actually, nasa bilang isang OFW noon, isa akong part ng aviation. Sa airline ako nagtatrabaho. Totally different siya at walang koneksyon sa negosyong napili ko dito sa Pilipinas. At yung negosyong tinayo ko ay talagang wala akong experience. So, Nung na-execute ko siya at totally nag for good ako sa Philippines, it's like what you said earlier, mas pinili kong magkaroon ng personal knowledge sa negosyong sinimulan ko. At yun nga yung isang bagay na kapag alam mong hindi mo alam at hirap ka, dun ka mag-focus. So ginawa ko by myself with the help of my friends na alamin bawat single details ng produktong binibenta ng negosyo ko. So, nandun sa hirap yung knowledge, ang learnings, wala sa sarap.
Sarap, no? Kaya sobrang ano ko eh, natouch ako sa ano niya eh, yung pag-inventory. Kasi may sisimulan din akong negosyo ng ice cream. Yung inventory ang pinakamahirap. Ayaw na ayaw ko inventory. Kaya yung naano ko yung kwento niya, yung story niya. Sabi ko, siya nga, mga maliliit na tornilyo, kahit yung mga sukat niyan, iba-iba sukat niyan. Inalam niya. Ako pa kaya na powder lang, timbang lang, di ba? So, nakaka-inspire yung ganong kwento. So, last question. Kung magsisimula pa lang sa negosyo, ano una niyang dapat gawin na ano, tawag ay ulit, ay ka-cut ko na lang yan. Kung magsisimula ka sa isang negosyo, ano yung una mong dapat gawin kung isa kang OFW para mapag-transition ka to employee to being a entrepreneur? Kasi diyan tayo nahirapan eh, yung mga OFW eh. Yung ano eh, paano tayo makauwi ng Pilipinas para magnegosyo.
Yon, napakagandang tanong. Actually sa akin, matagal kong pinag-isipan yon. At ang preparation na ginawa ko, kasi dahil nandito ang kasosyo, nagkaroon talaga ako ng pundasyon pagdating sa negosyo. And ang una kong inilagay, alam kong mahihirapan ako, pero pinaghandaan ko. Kasi sabihin man natin, yes, mayroon tayong prinsipyo na start with what you have. Pero since nasa abroad naman ako at kumikita ng saktong pera, alam mo yon, inipon ko siya at pinaghandaan ko kung ano man ang magiging kalalabasan ng pagpasok ko sa negosyong to, prepared ako. So, lahat naman tayo nagte-take ng risk. Kung hindi tayo magte-take ng risk, wala tayong magagawa. Hindi natin malalaman na mali o tama hanggang hindi natin na-execute. So, sa akin, bilang isang OFW, bago mo pasukin fully ang pagninegosyo, dapat you are prepared emotionally, mentally, physically.
Totoo. Galing.
So, hindi siya basta pinapasok ng dahil gusto mo lang. Dapat handa ka. Parang kumbaga sa isang laban, hindi ka pwedeng lumaban na ang dala mo ay panaksak lang.
Oo.
So, sa isang ano, dapat prepared ka, pinaghandaan.
Prepared. Pinaghandaan.
So, walang negosyong babagsak, mga kasosyo. Okay? Walang negosyong babagsak kung marunong ang humahawak.
Yun, napakaganda nun.
Ayan.
So, para lalo pa kayo mainspire, ilan na po ba ang branch nyo ngayon?
Ngayon, ni-run ko pala ang negosyo ko nang nasa abroad ako. Ang naging strategy ko doon ay magra-run ng negosyo nang nakikita ko yung mali, trial and error, but alam kong kaya ko siyang supplyan habang nagtatrabaho ko. So, meron kasi tayong iba na pinasok agad ang negosyo na binuhos lahat. And merong formula pag nagsisimula ka ng negosyo. Bigyan ko kayo ng konting tip. Pag nagsimula ka ng negosyo at nang yung perang naipon mo ay 1 milyon, huwag mong ibuhos ang 1 milyon. I-divide mo yan into 4. Dahil 100% sure ako, magkakamalit magkakamali ka. At sa mga bagong papasok sa isang negosyo, syempre lahat yan excited. Lahat ng meron sila, gusto nila in grande. Bubuhos nila lahat. So simple tip, kapag meron kang 1 milyon, i-divide mo yan into 4, magkakaroon ka ng 3 to 4 attempts. At sa bawat step or sa bawat attempt na gagawin mo, matututo ka pero hindi ka naubos.
Hindi naubos.
So ngayon, I'm currently have 3 branches and umuwi ako ng Philippines just last September. So exactly last 2-3 days ago, ang first year ko dito sa Philippines and hindi ako nagsisisi. Dahil mas masarap pa rin magbigay ka ng trabaho kaysa ikaw ang binibigyan ng trabaho.
Yun. Ayun, maraming salamat Kasosyo sa oras mo. So,
No, maraming salamat and congratulate to us dahil 5 taon na tayo sa Kasosyo Malupit Group.
yeah. Correct.
And thanks to Kasosyo Arvin.
So, yun. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Ingat ha, ingat, ingat.
Okay.